Brother Wendell, how do you make sure daw na angel daw yung nagpapakita sa isang bata? Paano daw malalaman kung good angel or bad angel?
Diyan napapasok talaga ang discernment of mystical phenomenon. Unang Juan 4:1, di pwede na diretso tayong maniniwala sa mga banal. Pero ayon sa mga dalubhasang exorcist, Father Chad Ripperger, na halimbawa, paano malaman na ang nagpakita ay anghel na tunay at hindi fallen angels? Kuha umano ng holy water at iwisik yung holy water sa nagpakita. Kung sakaling mawala at maglaho, ibig sabihin fallen angels. Kung sakaling pagwisik ng holy water ay mag-vow umano, yun ay hindi fallen angels, kundi banal talaga. Kaya di basta-bastang maniwala agad. Pero yun ang ibinigay na paraan upang mapatunayan umano na hindi fallen angels o fallen angels yung napakita sa pamamagitan ng holy water.
Oh, pero parang kung on the spot siya nagpapakita, so dapat talaga meron kang dalang sacramentals, tapos malaking bagay yung nasa state of grace ka palagi.
Yeah, yes. At hindi lang yan, maliban na nasa estado ng grasya ng Diyos, life of grace, kahit na yung sign of the cross, enough na umano na makapagtaboy ng mga fallen angels.
Salamat po, Bro Wendell.